Okay, magandang araw sa inyo muli, mga kaibigan, mga kababayan. Una sa lahat, pinapasalamatan natin ang mga nagsakripisyo para maghanda para sa ating itong nakalipas na reunion ng Gajes Clan na din nakaraos sa pamumuno ng ating mahal na kapitan ng Amobocan, Cauayan City, Isabela. Lahat ng nagsakripisyo at mula sa unang gabi pa lang ng twenty, marami na silang ginawa para sa paghanda sa reunion kinabukasan ng April twenty-one sa pamumuno ng ating mabait na kapitana si Federica Gajes Duad and family. Ganoon din, maraming salamat kay Insan Ronnie Olivera and family na aking tinuluyan sa kanilang bahay. Maraming salamat pa rin kay Luisa Villanueva Gajes ng Cauayan City, Isabela. Ngayon nasa Riyadh, Saudi Arabia. At sa lahat ng mga dumalo sa nakalipas na reunion ng April twenty-one na mga <laughs> napakasaya. Bagamat mayroong konting kuminsan napapahinto dahil sa mahina kuminsan ang signal. <laughs> Humihinto yung tugtog <laughs> nung sumasayaw, biglang nahinto. Pero ganun pa man, salamat pa rin at masaya. Marami na tayong naipon dito na nagpapa-shout out at babatiin. <laughs> Shout out pa rin kay Jerome Gajes na taga Aurora, Isabela. Ganun pa rin, shout out kay Eddie Gajes na nakatira taga and family na taga Ramon, Isabela. Insan, kamusta na kayo dyan? <laughs> Maraming salamat sa inyong pagdalo sa ating masayang reunion. Ganun pa rin, shout out kay Roderick Reyno ng Ramon, Isabela pa rin. Kay San Belio Gajes ng Aurora at sa ngayon nasa Taytay, Rizal.
Ganun pa rin, Oliver, kay, shout out kay Oliver Pascua Gajes ng Cauayan, Isabela. Lahat ng taga Cagayan na na magaling magcha-cha <laughs> kahit na napahinto yung sayaw nila. Pero, pero ganun pa, masaya pa rin. <laughs> Magaling magcha-cha yung mga taga Cagayan, Isabela. Cagayan Valley. Cagayan ba yun? <laughs> Sorry. Ganun pa rin kay shout out kay pa-shout out naman kami dito sa Mobocan, Cauayan City, Isabela. Galing yan kay Edel John Gajes ng Amobocan, Cauayan City, Isabela. Shout out pa rin kay Mark J. Gajes ng Laur, Nueva Ecija. Good job, Pinsan. Galing yan kay Antonio Gajes ng Aurora, Isabela. Salamat, Pinsan ti inka panangiba sa tinagan dagitoy kabagyan tayo. <laughs> Galing yan kay A D Gajes ng Pangasinan. Shoutout pa rin kay Christian Paul Gajes ng Cuyapo, Nueva Ecija. At shoutout pa rin kay Nilin Lisa Viloria ng Massachusetts, U S A. Hello, Jeline! Palaging sumusubaybay sa ating ina-upload ng mga video. Diyan pa rin, shoutout kay Bernie Gajes and family ng San Isidro, Lupao, Nueva Ecija. Na hindi man lang, hindi man nakadalo sa ating reunion nung April twenty-one, sumusubaybay sa ating channel at napapanood niya yung ating mga ina-upload na mga video. Kaya parang umattend na rin siya. <laughs> Susunod daw makaka-attend na siya. Shout out pa rin sa mga <laughs> kay Teresa Pelayo. Shout out kay Gigi Kerubin, guys. Rich May Relis Salinas, guys. Marieta Pilar, guys. Leon Leon Siya Pascua, guys. Shout out pa rin sa mga Olga Lopez, guys. Mario Lopez, Ding Kabantak, guys. J C Kabantak, Kay Maricol Pascua guys. Ito si Maricol yung best singer. <laughs> Good luck. Ikaw ang trending, Maricol, sa ating in-upload na video. Kaya pa rin, shout out kay Jonalyn Duad Gajes, Federica Duad Gajes, ito si Kapitana. Eduardo Duad Gajes, Orlando Nehina, mahirap kung hindi readable yung pagsulat nila. Kay Orlando Gajes. Ganun pa rin, shout out. Pa-shout out po from Amobocan Gajes family, from Edel John Gajes. Pa-shout out naman po from Bernie ng San Isidro, Lupao, Nueva Ecija. Shout out kay Lee Anthony Doliente. Ganun pa rin, shout out at binabati natin sa masayang pakikinig ni Virgilio Ferrer ng Lupao, Nueva Ecija. <laughs> Naipon yung mga shout out natin. Maraming salamat sa lahat ng dumalo nung April twenty-one Gajes Reunion. Maraming salamat sa mga dumalo na taga Tarlac. Diyan pa rin, maraming salamat sa mga taga Cagayan na magaling magchacha. Maraming salamat pa rin sa mga taga Nueva Vizcaya at taga Aurora. Gan pa rin, sa, maraming salamat kay mga taga Ramon Isabela. Napakarami nilang pumunta. Maraming salamat sa inyong lahat. Gan pa rin sa mga taga Cauayan City, Isabela at Nueva Ecija, Cagayan. Ah. Yung iba pang mga babatiin at shout out sa sunod kong vlog. Maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong pagsubaybay. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe, like, and share sa ating channel. Pag nag-subscribe, pindutin nyo rin yung notification bell sa baba ng ating video. At ganoon din, piliin nyo na yung all para updated kayo sa mga ina-upload kayo, ina-upload nating video. Ito muli yan yung D J R G. Maraming salamat sa inyong lahat. <laughs> Hanggang sa uli.